Purihin natin ang Panginoon. Ngayon naman ay ipapaliwanag ko, ipapakita ko sa mga Sunday school teacher, kung sino man po kayo, sa mga Sunday school teachers, sa mga leader, sa mga elder, na sino ba ang sumulat ng Biblia? Sino ba ang sumulat ng Biblia? Ang sumulat po ng Biblia ay ang Panginoon mismo ang sumulat ng Biblia. Kasi pinagtatalunan ito kung sino ang gumawa ng Biblia. May nagsasabi na ang Katoliko daw ang gumawa o kung sino pa man ang gumawa. Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia, kung sino talaga ang sumulat ng Biblia. Kung sino po talaga ang sumulat ng Biblia. Buksan natin doon sa Exodus. Buksan natin sa Exodus chapter 24 verse 12. Sabi niya dito, sinabi ni Yahweh kay Moises, umakyat ka rini, maghintay ka at bibigay ko sa iyo ang mga tapyas ng batong kinasusulatan ng mga kautusan at ng mga tagubilin. Sinulat ko ito upang maging tuntunin ng lahat ng tao. Ayan, ang Biblia, ang Diyos mismo ang sumulat. Sa mga Sunday school teacher, sa mga leader, mga elder, wag po kayong makikipagtalo. Kung halimbawa tinatanong kayo kung sino ang sumulat, ang Diyos mismo ang sumulat. Yun ay makikita natin dito sa Exodus chapter 24 verse 12. Ang sabi niya, ako mismo ang sumulat nito upang maging tuntunin ito ng lahat ng tao. Yan po, yung mga kautosang isinulat ng Diyos. At paano naman nasulat ang kabuuan ng Biblia sa papel? Ito ay may ginamit ang Diyos at kinasihan naman ito ng Santong Espiritu. Yun ay makikita natin sa 2 Peter chapter 1 verse 20. Ito po ay maganda lalo sa mga leader, mga elder, mga Sunday school teacher. Maganda po ito na makabisado nyo ang Biblia kasi kung may magtanong po sa inyo, hindi po kayo mawawala sa linya. At least, masasagot nyo ng totoo. Paano ito na Ibig sabihin na narinta, na naimprinta. Iyan, dito natin makikita sa Ikalawang Pedro 1:20-21. Higit sa lahat, tandaan ninyo na walang makapagpapaliwanag ng alinmang hula sa kasulatan sa bisa ng kanyang sariling kakayanan. Walang makakapagpaliwanag daw sa sariling kakayanan, ibig sabihin yung katalinuhan ng tao. Tingnan natin kung saan galing. Sapagkat hindi nagbuhat sa kalooban ng tao ang hula ng mga propeta, ito'y galing sa Diyos at inihayag sa mga taong kinasihan ng Santong Espiritu. Yung palang mga propeta na nagsalita nito, ay iyon ay sinabi ng Diyos sa kanya. At ito naman ng mga taong sumulat nito ay nasa loob ng Santong Espiritu, kinasihan siya ng Santong Espiritu upang maisulat niya ito kasi nasa loob siya ng Santong Espiritu. Ang magandang umaga po, naway maintindihan natin lahat na ang Biblia, ang Diyos mismo ang sumulat. Hindi po ito naisulat kung sino man tao, ito po ay hindi isinulat ng sino mang tao o karunungan ng tao. Ito po ay ang Diyos mismo ang sumulat. Iyon ay makikita natin sa Exodus chapter 24 verse 12 at nasa Ikalawang Pedro 1:20-21. Salamat po, purihin natin ang Panginoon at salamat.